Isa na namang food trip tambayan ang ating natagpuan mga ka-idol at dito iba't ibang klaseng snacks at merienda ang kanilang ibinibida tulad ng iba't ibang flavored ng mga pizza, meron sila ditong french fries, meron sila ditong french fries na may kasamang burger, drinks na may french fries at iba't iba pang combo meals. Meron silang iba't ibang drinks dito na talaga namang marerefresh ka pag ininom mo to. Kaya naman samahan nyo ako mga ka-idol at dito kami magpo-food trip ngayon. Let's go!
So yeah, what's up mga idol? It's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon ay muli nagbalik tayo dito sa may barangay Palo Alto, Calamba City dahil na-invite na naman tayo dito sa isa na namang grand opening. So yung mga mahihilig sa merienda dyan, mahilig sa mga snacks. Ngayon may magbubukas na bagong tindahan na naman ng mga iba't ibang klaseng merienda rito. Kagaya ng pizza, burger, fries, at iba't ibang klaseng drinks. So yun, bago natin umpisahan itong vlog na to, binabati ko muna lahat ng mga magigiting na ama ng Happy Happy Father's Day. Kaya naman samahan niyo ako at dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara, kain tayo.
Nandito nga tayo ngayon sa Kel's Food Corner on the Go at Kanto Pizza. At dito tayo magpo-food trip ngayon mga ka-idol. Madaling-madali nyo ito makikita kasi katapat lang to ng cover court at barangay hall ng Barangay Palo Alto. At sa kabilang karsada lang makikita nyo na tong kanilang pwesto. Samahan nyo ako tikman ang iba't ibang pizza at drinks merienda nila dito.
Makita niyo po, si Kit po, si Bebe po, si Pearl po, shoutout po. Pati po kay Tom Tom. Yun lang po, idol. Idol po kita.
So yun mga ka-idol, nandito na tayo ngayon sa Kel's Food Corner on the Go. Dito lang yan sa may barangay Palo Alto, Calamba City. Kung kayo pupunta rito, madaling-madali nyo ito makikita kasi katapat na katapat lang ng Barangay Hall at cover court ng Barangay Palo Alto. Dahil ngayon mga ka-idol ay grand opening ng kanilang bagong store at ang kanilang bagong menu ay ipapakita natin sa inyo. Ito kanilang Kanto Pizza. So yung mga dati nilang menu nandito rin. Yung kanilang mga burger and fries, fries and drinks. So ito, may overload tayo dito. Tsaka yung kanilang mga fruit drinks, so mga lemonade sila. So itatry natin yan ngayon. So bago tayo magsimula, gusto ko munang batiin lahat ng mga magigiting na ama ngayong araw na to sa ating Father's Day special na ating food vlog ngayong araw na to. Happy Father's Day po sa inyong lahat. So tara, try na natin tong kanilang. So parang gusto kong unahin tong kanilang overload na fries and drinks. So unang subo para sa inyo mga idol, first bite. Cheers. Panalo yung hotdog nila. Ang ganitong order ay for only 65 pesos. Meron ka ng overload. Flash natin sa screen lahat ng mga menu na available dito sa Kel's Food Corner on the Go. So ito, makikita niyo sa screen natin. Post nyo na lang para mas madali nyo makita. So chicken nuggets tayo. Wow. Sulit na to, sulit na sulit na to for only 65 pesos. Lalo na sa mga estudyante. Pasok na pasok to. So ito yung kanilang price for only 65 pesos. So ito yung large nila. Ang medium nila is 45 pesos.
Small 25.
Small 25 pesos lang. So kung budget meal lang yung baon nyo, pwedeng pwede to. So yun, sa mga naghahanap ng budget meal na merienda, pasyal na kayo dito sa Kel's Food Corner on the Go, tapat lang ng Port ng Palo Alto.
Ang ganito ay 55 pesos. 55 pesos lang mga ka-idol, tingnan nyo. May kasama na siyang fries tsaka burger. Tapos samahan mo lang ng drinks. Magkano ang drinks niya na ganito?
25.
25. So magkano lang lahat yun?
80.
80 pesos lang. Makakapagmerienda ka na, sulit na sulit na sa ito. Cheers! Wow! Sa presyong 55 pesos, hindi siya presyong tinipid. Kasi ando dun yung patties, ang laki ng patties, halos kasi laki na rin ng buns. So loaded naman siya sa sauce, may kasama pang cheese. Alam niyo mga kayon, ito yung mga typical na ito yung mga typical na merienda na hahanap-hanapin mo kung talagang ang budget mo ay swak lang sa'yo. So panalo-panalo to kasi hindi naman siya tinipid sa lasa. Mura lang sa presyo pero yung lasa nandoon pa rin yung essence ng pagiging cheeseburger niya. Approved to. Sa drinks, ito meron tayo ditong green apple, meron tayong blueberry at saka ano to, strawberry, lychee. Oh, ito lychee pala ito. Ang sarap ng green apple kasi hindi siya ganun kasakit sa lalamunan. Ito, one of my favorite, blueberry. Wow! Panalo. So ito yung bagong menu nila. Etong kanilang Kanto Pizza. So maraming flavors to. Ito nasa screen, pa-flash natin. Pakita natin sa screen lahat ng mga flavors ng Kanto Pizza na available dito. Cheers! Pakinig niyo yun? May pa-crunchy effect pa siya. So crunchy yung ilalim, soft sa ibabaw, napaka-cheesy. Panalo to. For only 89 pesos, meron ka ng 8 slice ng ham and cheese na pasok na pasok sa panlasa niyo. Bago natin tikman yung kanilang meat overload, so gusto ko lang i-promote sa inyo, ito yung kanilang isa pang business dito ng Kel's Food Corner, itong sabon station nila. Ito, pakita natin sa screen. Ito yung sabon station dito sa may Barangay Palo Alto. Pwede kayong bumili dito ng, ito yung nakaganyan na, nasa bote na. Ngayon, kung ayaw nyo naman na nasa bote, pwede kayo magdala dito ng lalagyan, nagre-refill din sila. So sa price, punta na lang kayo dito, inquire na lang kayo kung ano yung bibili nyo na ipare-refill nyo sa kanila. So ito yung page ng Sabon Station dito sa Palo Alto. Follow nyo na rin yan para pwede kayo mag-message sa kanila kung gusto nyo umorder ng mga tinitinda nilang sabon dito. Meron dishwashing, may fabric conditioner, merong liquid detergent. So marami. Pasyal lang kayo dito. So ito, ang daming flavor ng kanilang meat lover. For only 140 pesos. Isa to sa mga bestseller nila dito. Kaya kung pupunta kayo dito sa Kel's Food Corner, ito yung unang itry nyo, yung kanilang meat lover.
Nandun yung pagka-beefy flavor. Tapos, syempre nandun din yung cheese effect sa pag-bite mo sa kanya. 140 pesos. Ganito ng klaseng pizza yung matitikman mo. Grabe, dito lang yan sa Kel's Food Corner on the go. Kaya kung sa inyo, pumunta na kayo dito. Napakadali nyo makikita to. Tapat na tapat lang ng Barangay Hall at cover court ng Barangay Palo Alto. So ayan mga ka-idol, kasama na natin ang store owner ng Kel's Food Corner on the go, si Sir Michael Malabanan. Ayan. So, Kel, kompleto ha. So ayan mga ka-idol, akala nyo, niresearch ko pa yung pangalan niyan. So sir, thank you sa pag-invite.
Thank you so much.
Thank you rin sa mga foods na hinain mo. Sobrang nagustuhan ko. Kasi hindi mo i-expect na ganun yung lasa niya for the price na ganun kamura lang, tapos ganun yung lasa ng kanilang mga pagkain dito. Ano bang ini-expect mo ngayong grand opening mo?
So, in-expect ko ngayong grand opening ko na maraming pupunta, maraming nagpa-reserve para mamaya beyond 10 o'clock in the morning mapupunta na dito para tikman ang aking napakasarap na Kanto Pizza.
Yes. Marami na nagpa-reserve.
Ang marami nagpa-reserve ng isang araw, pero meron tayong first 20, buy 2 boxes of any flavor ng pizza with free 1.5 soft drinks.
Wow! So may free 1.5 pa pag bumili ka ng dalawang box na pizza. So ibig sabihin may free 1.5 kami kasi nakadalawang box kami. Ah, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Hindi lamang yon, baka dalawa, tatlo pa.
<laughs> Ayan. So yan mga ka-idol, dito lang to makikita sa Barangay Palo Alto, katapat lang ng cover court. Sir, any additional menu pa na naiisipan mong idagdag dito sa ano mo?
Yes, abala ko pa mag-add ng pag-summer, i-add ko yung uli, babalik ko yung aking halo-halo. Isa sa mga pinakamasarap kong menu, bestseller nung nakaraang summer.
Bestseller din. Summer.
So total ngayon ay ano na tayo, nasa panahon na tayo ng tag-ulan. So nag-ship muna tayo, nag-pizza muna tayo, and then ibabalik natin yung ating mga halo-halo, saging con yelo.
Yes. Halo, halo. Pero may shake ka pa, di ba?
Yes, meron pa rin tayong shake dyan, Kel's Milkshake.
Okay. So, yun mga ka-idol, di ba? Kumpletong-kumpleto pag pumunta kayo dito sa Kel's Food Corner on the go at saka yung kanilang Kanto Pizza. So, yun mga ka-idol, invite mo sila na pumunta dito sa place mo.
Okay, so ini-invite ko kayo dito sa aking store, Kel's Food Corner on the Go, located in front of Barangay Hall of Palo Alto, in front ng Covered Court beside Takoyaki and Sophisticated Clinic. So we are open for dining also. Naghanda tayo ng mga lamesa dito, mas pinalaki natin ang ating store.
So, dati kasi mga ka-idol, for take out lang tong Kel's Food Corner on the go dati. Tapos nung nag-close siya, kaya pala siya nag-close kasi ni-renovate niya, nagkamera na siya ng dining by the request ng kanyang mga customer.
Yes, totoo yan.
So, eto mga ka-idol, flash ulit natin sa screen ang kanilang Facebook page para naman maging updated kayo sa lahat ng mga menu na magiging available dito sa Kel's Food Corner on the go at sa kanilang Kanto Pizza. So, syempre, follow nyo rin yung kanilang sabon station at kung naghahanap kayo ng mga dishwashing, liquid detergent, popcorn, etc., etc., Dito lang yan sa Sabon Station sa may Barangay Palo Alto.
Yes, ang Sabon Station is located in front of Barangay Palo Alto, the only Sabon Station na nagre-refill dito lang sa Barangay Palo Alto.
Yo, so grabe, napakataas ng energy ni Sir Michael. So nahahawa tayo sa energy niya. Dahil ngayon ay Father's Day, muli, binabati ko lahat ng mga magigiting na ama ng isang napakasaya na Happy Father's Day po sa inyong lahat.
At binabati rin kita ng Happy Father's Day.
Yeah. Thank you, thank you, thank you. So mga ka-idol, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama at pagsuporta nyo sa lahat ng mga food trip gala na pinupuntahan natin katulad nito. Kaya naman, kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys!